Ayun, uh, first off, Rhenz, congrats na uh, isa, isa, sinali ka sa Gilas Pool. Siguro your thoughts din, lalo ta, kumbaga parang warm up mo na rin yung Jones Cup for, ano, in, if in the event na mag uh, FIBA Asia.
Pangatlong warm-up ko na nga to sa kanila eh. <laughs> Hindi, actually sa S G A pangatlo na, di ba? Since nung first na Jones Cup, wala pa akong team noon eh. Tapos nag-Dubai kami and then ngayon. So, ayun lang, gusto ko lang magpasalamat kay Boss Frank and kay Boss Jacob. Ayun. And sa ano ulit, sa, sa, sa Gilas, ayun, uh, sobrang uh, happy ako kasi naging part ulit ako ng Gilas Pool, ayun. And sana pag na-line up ako, ayun, gagawin ko lahat.
Rhenz, paano yung magiging system mo siguro, schedule mo na na-call up ka nga sa Gilas sa S G A? Magti-train ka ba with Gilas soon or focus mo lang talaga muna dito sa S G A?
Ah, uh, kinausap naman ako ni Coach Richard, sabi niya naman, ah, uh, tinanong niya rin kung kailan balik namin. So sinabi ko pagbalik namin, and sabi niya tatawagan daw nila ako kung uh, need na nila ako dun sa practice after ng S G A.
Nung in-offer sa'yo yung Gilas spot nga, knowing na may S G A commitment ka, kumbaga naging madali lang ba yung decision sa'yo na tanggapin din yung duty na yun for national?
Di, di, ba't, ba't mo pa pagdidesisyonan yun, di ba? Gilas na yun eh. Tsaka hindi naman nasagasaan yung yung sa Gilas, eh, naging open naman sila na alam nila nandito pa rin ako. So, di na, di na, ano yun.
Ayun, uh, ayun, first game nyo, Taiwan, uh, kakalabanin din ng Gilas sa FIBA Asia. So, ano lang masasabi mo doon?
Sabay na. Well, kaya yun. Uh, well, di magiging may, ma, di magiging madali, pero feeling ko kaya naman yun. Kasi uh, nakalaro na namin sila last time, pero uh, feeling ko kaya yun. So, paano pa kaya pag yung Gilas team na?
So far, kamusta naman yung gelling mo dun sa team? Kasi, kumbaga, iba-ibang versions din yan. Yung iba galing Dubai, yung iba galing sa last year's Jones Cup.
Ah, uh, okay naman siya kasi yung iba naman dyan, kilala naman na, kilala naman na namin yung isa't isa. And si ang bago lang ata ngayon is si Robertson na, well, nag-Dubai siya dati pero yung batch niya ata dati is parang nagpalit na. So, manatira lang nung Jones Cup nung last time, pero okay naman, so far okay. First, actually, first time lang namin na kompleto. Last practice pa.
Concerned ka ba na baka ma-scout ka ng Taipei Blue kasi nga, part ka na ng Gilas?
Po.
Medyo concerned ka ba na baka scout ka ng, ng Taipei Blue?
Ay, scout. Feeling ko hindi yan. Wala na sila pakialam sa akin.
Renz, kamusta na kakampi mo ulit si Kiefer?
Si Manong ako, sobrang kasama siya lagi, pero inside the court, sobrang happy ko kasi ang dami mong matututunan eh. Although kahit din naman sa off the court, madami, madami ka matututunan sa kanya. So, ayun, kaya ganda, ganda, ang sarap niya kasama, ang sarap niya kakampi.
Renz,
After Jones Cup and hopefully Gilas, medyo may linaw na ba as to where you're headed next? Medyo may mabibigay ka na bang preview ng plans mo after?
Ah, uh, wala pa eh. So far, wala pa eh. So, sana after ng Jones Cup, sana meron na.
Pero may mga tumatawag na ba from other countries din na gusto na lang
Ah, may mga nakakausap pero hindi pa naman ganun na ka-committed na nagbibigay na sila ng
Thank you.
Thank you po.